Sarap dito mga ka-Jedi, yung habang trail na walang tao. I-throttle ka lang ng throttle na gano'n. No? Oh! Para kang naka-motorbike eh.
Welcome back po sa aking channel mga ka-Jedi. Today episode, samahan niyo akong silipin ang downtown Edmonton habang ito'y mausok dahil sa wildfire. At mag-ride tayo sa paborito kong trail, ang River Valley. Let's go!
Yun, magandang umaga sa inyo mga ka-Jedi and welcome po sa aking channel mga ka-Jedi. Eh, today episode, magbabike ako pa uwi. Iiwan ko tong aking uh, sasakyan. Tapos may dala akong ebike mga ka-Jedi. Iwan ko dito sa pagawaan sa Arms Auto. Tapos syempre papasyal ko na kayo habang papauwi ako para makita niyo yung Edmonton. Medyo mausok ngayon mga ka-Jedi. So pasukin ko lang tong uh, mechanic shop para iwan to sa sasakyan. Eto na mga ka-Jedi, umpisa na ng ating biking mga ka-Jedi, no? Hindi ko na pwede hawakan yung ano kasi may pulis, yung GoPro. Kaya baka sabihin distracted driver ako eh. Kung ano yung rules ng kung ano yung rules ng sasakyan mga ka-Jedi, yun yung dapat sundin. Hindi tawiran. Ano? Mali pala. Yun pala dapat. Ah. Yun mga ka-Jedi, pagka nagbabike ka, dapat sundin mo pa rin yung batas ng traffic. Hindi ka pwedeng mag uminom ng tubig, humawak ng camera, para, ang tawag doon, distracted driver. Kasi matitikitan tayo mga ka-Jedi. Tawid lang ako rito mga ka-Jedi. Ang usok mga ka-Jedi, pero hindi naman ganong amoy. Okay lang naman yung usok. Hindi ko mahawakan yung ano. Hindi ko mahawakan yung aking cellphone para makita yun yung navigation mga ka-Jedi. Yun, napaka-busy ng kalsada ngayong linggo mga ka-Jedi. Sarap sana mag-bike to work mga ka-Jedi eh, kung yung kalsada meron sariling bike, bike lane. Yung hindi ka nakikipag-agawan sa mga pedestrian ng, ng daan. Kaya lang dito sa Edmonton, bihira yung bike lane mga ka-Jedi. Kaya kasi siyempre ito, maraming akyat baba sa, sa mga pedestrian, sa mga, mga tao. Kagawa mo ba, mamaya magalit lang sila. Kaya pag nandito ako sa may mga pedestrian, hindi ako nagto-throttle mga ka-Jedi para alam nila na bike pa rin yung dala ko. Hindi electric motorcycle. Kasi itong bike na to, naka-fat tire mga ka-Jedi, mukha na rin siyang motor eh.
Yun mga ka-Jedi, nandito na tayo sa medyo mapayapang street. Kanina magulo mga ka-Jedi. Ngayon is medyo okay-okay na mga ka-Jedi. Yan, so ak- akala nyo napakapayapa dito sa Canada no mga ka-Jedi pag sinabi. Pero may mga krimen na nangyayari dito, hindi binabalita mga ka-Jedi. Alam ko lang kasi nasasabi ni Missus Si Missus kasi nagtatrabaho sa government. So nakikita nyo ibang crime dito, eh malala din. Parang Pinas din. Pero karamihan ng crime dito. Karamihan ng crime dito mga ka-Jedi, karamihan sa mga bata, eh, pang-aabuso sa mga bata eh. Kaya hanggat maaari nahatid sundo ko yung mga bata rito. Para alam ko kung ano yung nangyayari sa kanila, nakakausap ko sila bago pumasok, nakakausap ko bago umuwi. Kaya hanggat maaari ginagawa ko yun. Hindi ko masyadong priority ang trabaho. Mas priority natin is yung makausap natin yung mga anak natin mga ka-Jedi. Laki ng bahay na to. Oh. Ano to? Mansion? Ano yan? Baka bahay ng artista mga ka-Jedi, no? Yung mga ganda na yung bahay dito kaysa kanina sa pinagbabikan ko. Tsaka konti na lang sasakyan. Hinahanap ko lang yung trail mga ka-Jedi para dun sa may tabi ng ilog. Dun ako magbike kasi may bike trail dito tsaka mga nagja-jogging. Dun tayo magbabike mga ka-Jedi. May golf course dyan mga ka-Jedi. Ang usok no? Malabo. Hinahanap ko yung trail na tabi ng North Saskatchewan River. Nakapag-bike na ako dito dati mga ka-Jedi kasi drinap ko na rin dito yung sasakyan ko dati. Tapos nagbike ako pa uwi. Ang bike ko nun yung kauna-una kong bike, yung Hyper galing sa Walmart. Pagod na pagod ako, wala akong ensayo kasi twenty kilometers eh, malayo din pala yung twenty kilometers. Eh pag pinapanood ko sila Ian Howe, Manila to Bicol parang sisiw lang, three hundred kilometers. Sabi ko twenty kilometers, wala lang yun. Pagod na pagod ako mga ka-Jedi, kala ko madali lang. Tapos mga three kilometers na lang para sa makakarating ako sa bahay. Nasira yung bike ko mga ka-Jedi, yung sprocket, kumalas, wala akong mga tools. Wala pa akong masyadong alam sa bike nun eh. Kaya pag kami nagtatanong, hindi ko na sinasuggest yung Walmart eh, pag bibili ng bike.
Kasi pangit yung mga parts, madali masira. Tapos simula nun, ah, nag, ano na ako, nag-aral na ako mag-assemble ng bike, mag-upgrade, upgrade. Yan. Kaya nagpalit na akong bike. Pero hindi ako laging naka-e-bike mga ka-Jedi. Hindi lang e-bike yung bike ko, may mga regular bike din ako. Pero yung isa, binenta ko na yung Jedi Cycle. Kasi bumili ko e-bike. Sabi ko, kailangan ko magbawas ng bike. Hindi ko naman nagagamit yung iba. Binenta ko na yun. Ayun. Hanapin ko lang yung trail mga ka-Jedi. Oh, ito na yung trail mga ka-Jedi. Mukhang napasok ko na yung trail papunta doon sa may ilog. Hindi pala nagre-record yung GoPro ko kanina. Oh, si Eddie Mercury. Ganda ng trail ah, mga ka-Jedi, no? Dami nag-exercise dito mga ka-Jedi. Tapos tayo naka-e-bike. Nakakahiya naman. Ito, naka-e-bike si Lolo. Oh, may mga naglalakad din ng aso. Tapos may mga picnic table. Ito yung tinatawag na River Valley mga ka-Jedi. Yun, haba ng trail na ito mga ka-Jedi. Ayan yung downtown mga ka-Jedi. Kaya palipad tayo ng drone. Siyempre hindi natin palalampasin yung pagkakataon na to na ipakita sa inyo yung ah, drone shot natin mga ka-Jedi. Yeah. Sarap naman magbike dito mga ka-Jedi. Oh. Ang ganda ng trail. Nabanggit ko na ba sa inyo? twenty kilometers pa uwi mga ka-Jedi. Ah, nabanggit ko na. No? Ulit-ulit. <laughs> Balang araw mga ka-Jedi, magbabike camping tayo. Kaya bumibili ko ng mga e-bike mga ka-Jedi. Pero hindi kasama yung mga bata, hindi safe eh. Yung mga kalsada. Bibili pa tayo ng tent na maliit para makapag-bike packing mga ka-Jedi. Tapos magka-camping tayo sa malayo-layong lugar para matindi yung adventure natin. Ang baho dito. May kanal. Ka-Jedi, may mga ihawan din dito. Ayan, mga picnic table. Tapos ito yung Lime na e-bike mga ka-Jedi. Itatap mo yung phone mo, ikakaltas sa credit card mo para marentahan mo yung e-bike na yan.
Yun mga ka-Jedi, ang ganda talaga ng trail sa pagbike dito. Kailang kilometers na kaya ako? Hindi ko chinek eh. <laughs> Hindi ko rin nakita kung anong kilometers ako nag-start dito sa odometer ko. Ayan. Pakapayapa mga ka-Jedi. Ayan, may mga lamesa. Ay, gusto mong tumambay. Pero malupit sa may Romblon mga ka-Jedi. Yung, ay, lamesa. Yung upuan, mga marmol, mga tambayan dun. Bigatin. Ang ganda ng trail dito, oh. Parang kang niyayakap ng mga puno. Ito yung ilog na binangka namin nila Inags last year mga ka-Jedi. Tapos naalala ko pagka iihi kami, iihi na kami, tumatabi kami dyan sa gilid, sa bangin. Minsan may mga taong dumadaan, minsan wala naman. Ay, parang kailan lang, no? Isang taon na pala. So bibilisan ko na umuwi mga ka-Jedi kasi nga yung anak ko, panganay ko may birthday party pupuntahan. Dapat nasa Kananaskis kami ngayon mga ka-Jedi, kaya lang nagkaroon ng aberya yung sasakyan ko eh. Kailangan ayusin agad. Yun. May kilala naman akong mekaniko, yung pinsan ko, si Kuya Liit, nagtatrabaho sa Ford. Kaya lang ayoko na maabusuin yung kabaitan. Kaya ganitong pahinga niya, minsan ayoko nang istorbohin pag weekend, kapag ang sasakyan. Kaya yun, dinala ko na sa may Arms Auto mga ka-Jedi. Para makapagpahinga naman si Kuya Liit at kagagaling lang sa may Pinas. Yun, diretso.
Yun, ito naman yung Walterdale Bridge mga ka-Jedi dito sa downtown. Ayan. Alam ko, pinaliparan ko na rin ng drone to nung winter mga ka-Jedi. Tsaka nung nagkaya kami mga ka-Jedi, may mga nagbabangka dun. Hindi na pala allowed yung drone dito mga ka-Jedi. Ginagamit ko yung apps ng Nav Drone para malaman kung allowed pa. Hindi na pwede. Ganda sana paliparan nyo din ng drone, no? Panalo. Oh, dahan-dahan tayo, baka may kasalubong. So, ganda mga ka-Jedi sana, oh. Ganda ng background ko, no? Uh, susunod, pupuntahan natin yung Kananaskis mga ka-Jedi. Minsan talaga hindi natutupad yung plano natin mga ka-Jedi. Pero balang araw, pwede pa naman humabol ngayong taon, malamig-lamig na, pwede pa mag-camping. Pero isang gabi na lang. Grabe usok mga ka-Jedi. <clears throat> Sira tayo. Yeah. Sa oras na to, ay umahataw na si Jedi Cycle para makauwi. Na hindi na nakapag-video ng marami. Ilang oras na lang kasi, kailangan niya nang ihatid yung anak niya sa birthday party. Sarap dito mga ka-Jedi, yung habang trail na walang tao. Yung throttle ka lang ng throttle na gano'n. No? Para kang naka-motorbike eh. Oh, tao. Oh, di ba? Sarap. Pag ganitong puro throttle, madali maubos yung battery ko mga ka-Jedi. Pag hindi ako nagpe-pedal assist. Kaya malamang pag-uwi ko, dalawang bar yung mabawas. Kaya pag-uwi ko, malamang dalawang bar yung mababawas sa battery. Ito yung trail na pinagdalan ko dati kay Inags. Isang taon na rin yun, may yata yun. Uwi na to pa uwi.
Kajedi, naglalagay din sila ng scooter dito. Yan yung bike natin na malupit oh. Para pag napagod ka nga naman sa mahabang trail na yon, ay pwede kang mag, mag-scooter dito. No riding on sidewalk. Ito ba yan? Dami nagra-ride niyan sa may sidewalk eh. No, dapat sa kalsada, di lalong mas hindi naging safe. Marami kasi nagre-reklamong mga tao mga ka-Jedi pag naka-scooter ng tao. Tapos ang bibilis nung iba kasi. Bibilis magpatakbo sa sidewalk ba. Tapos syempre, ewan ko kung may bell yan. Oh, meron naman. Ito. Ito yung throttle. Tapos tatap mo dito yung phone mo. Buti ito may helmet. Yung iba wala eh. Yung lime, yung kulay green, walang helmet eh. Ito meron. Ayan. Yung mga tao, habang naglalakad, yung ibang nakaganyan, hindi man lang bumubusina, nagpapas na lang sa may gilid basta-basta. Ay, bahay dun mga ka-Jedi sa taas oh. Itong bike nga, ay, itong <clears throat> lugar na to mga ka-Jedi, dog park to. So pwedeng pakawalan yung mga aso nang walang leash mga ka-Jedi. Ayan, kagaya niya, no? Pwedeng maglakad yung aso nang walang leash. Basta dapat alam nila mabait yung aso. Passing, thank you. Ayan, ganyan yan. Pinagsasama yung dog park, trail ng, trail ng aso, tsaka trail ng tao dito sa lugar na to mga ka-Jedi. So dapat be respectful, huwag kayong masyadong mabilis magbike. Tamang takbo lang para hindi tayo maka-aksidente ba. Ayan, yung mga aso dito, alam nila mababait eh, kaya pinapakawala nila. Ayan, ganyan yan, oh. Dog park.
Thank you. Ito nga pala yung maple tree mga ka-Jedi. Ayan. Yan sa flag ng Canada. Pag fall itong puno na to magiging red mga ka-Jedi. Balikan natin ha. Pakita ko sa inyo sa susunod mga ka-Jedi. Yun, so nandito na tayo sa bahay mga ka-Jedi. Ito yung aking bike mga ka-Jedi. Meron pa siyang apat na bar, lima yung bar niyan eh. six hundred fifty-seven. Alam ko six hundred thirty-five kanina yan. Hindi ako sure mga ka-Jedi. Pero nasa twenty, twenty kilometers nga yung tinakbo, mga ganun. Yun. So dito na ako magpapaalam mga ka-Jedi. Maraming maraming salamat po sa panonood at, uh, pag-subscribe. And sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe to my channel po mga ka-Jedi para matulungan yung aking channel. And hanggang dito na lang, Jedi Cycle signing out.